Grant tulong na! Haha! <laughs> Lord, sana po sagutin itong tawag kong ito. Dahil karapat dapat po sa taong ito na matanggap itong 50,000. Nagbigay ako ng clue kanina. Ako ang sa totoo lang. Andito na yung producer namin, nakaabang para masiguro tutulungan tayo na tama ang dahil ko, Baita Sink. Pampalakas ng immune system, pampalakas ng resistensya, by the sink. Ito na, pag pindot ko nito, 50,000. Oh, please, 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 please.

Okay. Hello po. Okay. Ano pangalan mo? Okay, Apo. Ah, nanonood nga. Delay din. Eh. natin yung video. Dapat ano ano na po siya matulungan dahil napansin po na kahit isa pong appliances ay wala. Lalo na na po ay wala po siyang banyo. At yung pagkain naman po niya, bumibili na lang po siya ng luto na dahil wala nga po siya kasama sa bahay niya. Si tatay po ay isang PWD at ang kanya pong hanap buhay ay ang pagpapedicab. Hirap na po siya makalakad. Ngayon, ito pong dalawang magkakapatid, napakabait itong magkakapatid na ito. Elena Sarmiento and Emilia Sarmiento. Mga bata pa to, mga bagets to. Umiling sila, hindi para sa kanilang dalawa, kundi para kay tatay. Ayan po, si tatay hirap maglakad. Kapitbahay po nila. Sa kabila ng hirap nito maglakad, PWD, nagsusumikap na magtrabaho kahit isa na lang siya sa buhay niya. Ito po talaga ang karapat-tapat na mabigyan ng 50,000 pesos. Tingnan niyo po, wala siyang appliances, walang lahat walang panluto. So, bumibili na siya pagkain araw-araw sapagkat wala na siyang time magluto. Dapat lang na may bigay dito kay tatay. 50,000 pesos. Elena, congratulations kay tatay. Thank you po. Thank you po. Magkapatid kayo, ano? Ni Emilia? Magkapatid po. Kambal po. Kambal. Alam mo, napakabait nyo. Bakit yung naisipan na magpadala ng video para kay tatay, hindi para sa inyo? Para po matulungan siya. At kayo ay 16 years old lang. Papa. Papa. Nag-aaral pa kayo. Papa. Grade 11 po. Ganito ang gagawin ko dahil napakabuti nyo. Sarili kong thank pera, magbibigyan ko sa inyo ng 10,000 pesos. Balit oh. right. Bali 20,000 sa inyong dalawa lang yon. 10, sayo, 10, you, 10 bo, sa iyo, 10 sa si. Oh, tigte 10 kayo, okay? Opo, thank you po. Kita, tatay Ooh. Thank you po. Nandiyan pa si tatay, pwede makausap? Nandiyan pa sa kanto. Tatakbuhin po namin. Ah, at, tatakbuhin mo. Hindi, wag na. Wag na, wala tayong oras. Uh, mamaya, pupunta dyan yung reporter namin. At yung cash, ibibigay sa inyo in person. 20,000 okay. sa inyong dalawang magkapatid na kambal. 50,000 kay tatay, okay? Thank you po. Thank you, Father Thank you. Thank you Ako si uh, Ma'am Elena. Emilia po. Siya si Ma'am. Elena po. Nasaan uh, si Tatay Sintoy? Nandun po yung bahay niya. Po. Pwede na ba nating puntahan? Sige po. Ah, dito po yung bahay ni Kuya Sintoy. Okay. So, iyon po si Tatay Sintoy yung nakaupo. Apo. mag-isa lang kayo dyan. Nahiya ako sa kapatid ko. Ano gagawin ko na? Pakainin ako ng kapatid ko. Kaya dito lang ako nag uh, Hindi niyo po ba naisip na kumbaga kailangan niyo rin ng uh, katuwang sa buhay na makakasama? Kasi hindi natin masasabi, baka dumating yung punto na magkaroon din kayo ng sakit. Wala ngayon na isa kayong PWD. Ang papakatantang binata na lang ko. Kung gusto ko mga magasawa, wala papakain. Ano po ba ang hanap buhay nyo dito, tay? Ito, tay. Itong pag-pedicab -pe po. Mm -hmm. Ito pong pedicab nyo, e eh, gaano na po katagal sa inyo? Muna, mm muna. -hmm. Tatlong taon na tatakyan. Ano po yung hanap buhay nyo before po itong pedicab? Dato, nagkabawa sa pabrika. Napansin po namin na kumbaga yung likod nyo ay tabingi. Bakit po ba ganyan yung nangyari sa likod nyo? Dato, Tumasakit, pinahilot ko ngayon. Nalamog, nahilot. Nagkaroon siya ng ano, yung magiging nana. Kaya kabilaan, nagkaroon siya ng bukol. Nakita ang nanay ko, nasa na natakot ang nanay ko. Daging na lang ako sa, ano, sa, hospital. Pagdating sa hospital, sumabog na. Handa nana. Gaano na po katagal yan? dalawang pong taon. Dalawang pong taon po? Hmm. Wala po nang sobrang pagtatrabaho nyo, kaya nagkaganya. Uh, ano daw po ang sabi ng doktor sa kondisyon nyo? Hindi na pwede i-diretso. Wala na raw bang gamot para dyan? Wala ano na raw. eh. abang buhay na to. May dinadala kayong ganyang karamdaman, hindi kayo makapagtrabaho po nang ayaw? Kasi pag hindi ko nagkaganyang buhay sabi ni nagutom ako. Wala akong kakainin. Yan yung akong ginagawa, hindi nag-cycle lang. Tumutulong sa sana na nag-sindra. Nagigip pa ng tubig. Nagunggas ng pinggan. Tapos ngayon, hindi ko na magawa. Kasi, ano na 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 kamay ko. Ano pong nangyari sa kamay niya? Hindi na may jilat siya. Parang, parang ano na, paralay Nagagalaw niyo po ba? Galaw niyo nga pong gano'n. Hindi po ba kaya? Bakit daw po pati yung kamay niyo ay naapektuhan? Sabi na trisis daw eh. Mm. Ito ito, ito, ito hindi, hindi na. Hmm. Kanang kamay nyo lang yung gumagana talaga sa pag drive nyo. Paano po ninyo hinahawakan? Hmm. Hmm. Masakit po tayo kapag ginaganoon nyo, uh, binabaloktot nyo yung kamay nyo? Masakit. Tinitiis ko lang. Ah. Kayo po ba ay may iniinom na gamot dyan sa mga nararamdaman yung sakit? Wala yeah, po. Hindi nyo naman po nagpapatingin sa doktor eh. Pwede nyo po bang ikwento sa akin kung paano po namumuhay ay yung isang tatay sintoy. Sa maga, dadangon ako alas 5. Hugas ang kong pinggang ko. Pagkahugas ko, ko. Pag sasag ka na ako. Naghintay na ng pasayari dyan. Nah, pag may sumakay, yatid ko sa kanto. Punta rin sa kanto, bumabalik ka agad ako. Kasi lahat ng pasayari, mga, mga palabas dito. Eh. Kaya bumabalik kami dito lahat. Pagkatapos po ninyo mag sidecar ano po yung next na ginagawa nyo? Nag-awal sa higit ko. pagwalis, -pag na ako ng higaan ko. Pagklasag ng higaan ko, pahinga ng konti, kain. Yun lang. Tapos tulog na po, diretso at mm. ay Atay, sa buong buhay niyo po, ano po yung masasabi nyo na pinaka mahirap na problema ang dumating sa buhay nyo? Minsan, mag magka magkakaproblema. Inahayaan ko na lang. Patlawat-lawan na lang ko. Para malatas ang problema. Sana na sa nag-iisa. Kasi po si Sir po natutuwa sa inyo kasi kahit na may nararamdaman kayo na isa po kayong PWD, eh talaga pong gumagawa po kayo ng paraan para mabuhay po yung sarili nyo. Ito pong kambal, sila po yung lumapit sa amin. So gaano nyo na po ba katagal nakakilala itong dalawang kambal? Nananina na ba bata ko? Pasalang bata kambal, sinulungan nila ako. pamahal na po talaga sa inyo tong kambal. Uh -huh. Parang kumbaga sila na po yung naging anak niyo. Pasasalamat ko kay kambal. Pinilingan ako. Uh, bakit sa dinami-daming pwede niyong tulungan, mas pinili niyong bigyan ng tulong itong si Tatay Sintoy? Kasi pa yung bata pa lang po kami, sinasakay niya po kami kahit wala pong bayad. Tapos po sabi po namin kay mama, pag naging mayamat po kami, tutulungan po namin siya. Siya po yung naisip namin tulungan kasi kailangan niya. Tapos po, pag papasok pa kami sa school, lagi niya pa kami sinasakay. Ganun. Bakit po ganun po yung pagtulong niyo dito sa dalawa? Mabaitan ako eh. Pag inutusan ko, sinunod, sinunod. Kaya wala akong masasabi sa mga kay Kambal. Kapag nakikita niyo si tatay na, kumbaga, sakit sa puso. Kasi parang ano eh. Oh my God! sorry, sorry. Hindi ko magiging naawa Ayun, para kasi Ako na, kumaga ngayon ko lang siya nakilala eh. Parang ambigat. Kasi makikita mo ang tanda na niya. Tapos yung sitwasyon niya eh. Kumaga sa halip na nagpapahinga siya. Kailangan niya magtrabaho kasi wala siyang katuwang. Walang tumutulong sa kanya. Tapos ang problema pa, may, may nararamdaman siya. So, kayo na kapitbahay niya dito, gaano kahirap sa inyo na makita yung isang taong ganito na araw-araw kailangan magpursige sa buhay? Mahirap po, naawa po kami kasi uh, masada kahit may sakit siya. May times ba na binibisita nyo si tatay dito sa bahay niya? Apo, uh, pag may okasyon po sa amin, kaya may birthday po. Binibigyan po namin siya ng pagkain. Simula ba nung maliit kayo, talagang kilala niyo na si Tatay Sintoy? Oo. Nakikita niyo kung gano'n siya naghihirap talaga? Opo. Mahal na mahal niyo ba si Tatay Sintoy? Opo. Kasi po pag sa so mga matatanda na awa po talaga kami. Pag may pera ko, ah, didigyan ko sila ng 50-50. So kung tayo kahit kapus ka, talagang binibigyan mo pa rin ng tulong itong dalawang kambal po? Hmm. O ba yung binibigyan pa kayong pera ni tatay? Tuwing Pasko po, kahit tayo po namin, pinipilit niya rin po. Kaya eto ginawa niyo, sinuklian niyo yung kanyang kabutihan. Opo. Anong klase ba si tatay na kapitbahay na kasama? Tahimik po siya, tsaka masipag po, mabait po. Ngayon kayo nagkaroon ng lakas ng loob na humingi talaga ng tulong para dito kay Tatay Sintoy. Ngayon nga po, yung po namin uh, na daw handa po kasi nangailangan ng tulong. Siya po agad naisip namin ni Mama kasi po, kailangan niya po talaga. Kasi po, pandemic po, wala po siyang pagkain. Ano ba yung gagawin ni uh, tatay doon sa kanyang pera? Kanina po, kinausap po namin siya tapos... Ito po yung listahan ng gusto niya pong bilhin. Pwede ko bang makita? Ito po ba yung mga gagawin niyo po doon sa pera niyo? Ah, bibili ano, na na. Pang gamit-gamit. Nang babayad ng utang. Tapos yung matitira sa bangko, this is... So, kumbaga po, ito, bibili nyo itong mga groceries na to, yung mga pangunahing pangangailangan nyo. Buti po, tatay, na naisipan nyo po na gumawa ng ganitong listahan na pinasuyo nyo dito sa kambal. Pintan na kami na eh. Pintan, na nila ako na ang the... Gusto kong bilhin. Ayan, nila. Ito na po ang pinakahihintay natin. Ibibigay na po namin sa inyo yung uh, premyo ni Idol Raffy na 50,000 at may bonus pa na 20,000 para dito sa kambal. So ready na po kayo tay? Uh. Yeah. Ito po sa lalagyan na to ng ATC. Nandito po yung pera. Tay, ito po yung 50,000. Nabigay po ni Idol Raffy para sa inyo. Salamat po, Raffy. Salamat. Yan po ay handog po ni Idol Rafi at ng ATC po. Para po kahit pa paano eh, matulungan kayo sa munting paraan po. Ano na po Kuya okay, Rafi? Ay, ay, meron din pong bigay si Idol Rafi para dito sa mga kambal. Ito na, kambal yung 20,000. Tanggapin mo itong 20,000 mula yan kay Sir Rafi at sa ATC. Sa inyo kambal, ano yung gagawin nyo dyan sa 20,000? Bibili po namin ng laptop kasi po sa pasukan sa papa ko po, papa Pustisa ka po. Meron din bigay si Sir Rafi at saka yung ATC ng uh, vitamins. Po, isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka, ko ka ng patayon, kahit sariling reputasyon niya ang kitaya Ipagtatanggol ka kahit siya ang mapahiya. Idol Rafi, ito na po yung pinamili namin para kay pa po yan kasi hindi po kami makalapit sa kapo. Wala Kapag pwede na po, saka po kami Salamat po. Maraming salamat, salamat po. Ay dira pili sa Actra EGC Petasim. Rapid Tool po, isang taong hindi ka iiwanan Basta nasa tama ka Ilalabang ka ng patayon Kahit na sariling reputasyon niya Ang itaya Ipagtatanggol ka niya Kahit siya ang mapahiya Ang sarap kapag panatagsan man ng yung tungtungan Dahil merong rapid tulpo ka Na masusumbungan Pag pang lahat Ay gusto mo ng tultukan Gagawa ng paraan Pa siya ang iyong tinakbuhan Di lang basta Solusyon sa yung pinagtataanan Maraming mahirap ang binigyan